Tignan mo naman ang mukha niyan. Saan ba gawa yan? Di naman tao, di naman baboy, pero sa social media, di naliligo. Ganyan lang ba talaga ngayon ang galawan, hari, ng mga taong wanted sa bayan? Yung tipong hindi mo masagot yung issue sa Pogo, tapos isisisi mo kay Marcos na lamang. Ang tindi ng mga paratang, kamakailan lamang ay nagpupuputak sa social media. Nagmamagaling sa social media. Binanatan si Remulla. Ano nangyari sa kanya sa banatan nila ni Remulla? Pinawanted siya sa Interpol, pinarad notice lamang si akla sa Netherlands. Tapos ang lakas magpupuputak nitong bakla na ito. Political persecution daw siya ni Pangulo. Tangina naman, huwag naman tayo maglokohan. Anong kinalaman ni Brandon sa Pogo? Ang tindi mo naman, pre. Harry Roque, pwe. Tabi. Kasi wanted ka kasi. Di ka na lang umuwi sa Pilipinas. Tas sa YouTube, ginagawa mo pang korte. Tandaan mo, kahit na ano paliwanag mo sa social media, di ka na pinagpinapatok ng mga tao. Sobrang kadaldala mo, pinapahunting ka na niya.